Bakit nga ba laging updated ang pusit na ito? Sa pinakadulong bahagi ng Timog Silangan Asya, nakatira ang mga original resident ng Coral Triangle, ang pinaka-busy na lungsod sa ilalim ng dagat. Dito, bawat bato ay condo unit at ang mga isda laging may away sa parking spot ng Corales. Pero ito ang bida, isang pusit, ang tunay na mandiskarte at ninja ng karagatan. Habang tayo ay nag adjust pa lang sa camera filter, siya ay kayang magpalit ng kulay at pattern sa loob ng isang segundo. Yung para bang may built-in Photoshop sa balat niya. Ang mga pusit ay matalino at mabilis kumilos, isa sa pinakamatalinong mollusk. Kaya nitong matuto ng pattern at mabilis tumugon sa panganib. Ang target niya ngayon, isang alimango. Laging updated ang pusit na ito sa makakain niyang alimango. Malaki, matigas at galit, pero gamit ang hypnotic light sa balat, parang napahinahon niya ang alimango. Uy, kalma lang, photo op lang to, isang mabilis na galaw at boom, dinner is served. Pero bago pa siya mag-celebrate, dumating ang ultimate plot twist, isang pating. At gaya ng mga teleserye, ang bida biglang naglaho, literal. Instant invisibility mode, walang tatalo sa ninja ng dagat. Pag-alis ng pating, resume ulit sa trabaho. New day, new prey, same fabulous lighting. Sa ilalim ng dagat, makakaligtas ay hindi lang malalakas, kundi yung marurunong magtago, magpanggap at magpaandar ng ilaw. Kasi sa Coral Triangle, kung wala kang style, ikaw ang dinner. At dahil sa alimango, may masarap na hapunan ang pusit na ito.